Pumunta nga ni kami sa palengke sa bayan ng Naujan at dumiretso ng sementeryo para dalawin ng aming mga lolo at lola. Magandang araw, guys! Pupunta nga pala kami sa bayan ng Naujan. Kasama ko nga pala dyan ang aking kapatid na nagbibideo nga ni sa akin. Nanghiram na nga lang pala ako dyan ng motor sa aming kapitbahay. Tanghali na din kasi nung time na yan kaya wala na nga ni kaming mahasakyan na jeep papunta nga sa bayan. Ipapaayos nga pala namin yung signal ng aming TV sapagkat wala man lang ka-channel-channel ay nagreklamo na nga ang aking papa at isang buwan na nga daw hindi nakakanood ng TV. Doon nga pala namin ipinaayos sa may Petron, hindi ko na nga laang nabidyohan at abay may interview pa nga ni eh. After nga namin magpagawa ng satellite ay dumiretso na nga kami din sa palengke sa bayan ng Naujan at bibili nga ng pangulam kinatanghalian at kaunting gamit-gamit na din ang aking pamangkin. Bumili nga pala kami dyan ng isdang dagat para meron namang pangsigang pag-uwi ng bahay. At after nga ni namin bumili ng isda ay dumiretso naman kami sa mga baratilyo para bumili naman ng mga gamit-gamit. At ayun na nga ni ang aking kapatid at namimili na nga ng kanyang mga kailangan. After nga ni naming mamili din sa palengke ay meron pa nga kaming isang pupuntahan. Kako nga ni ay naandini na laang din tayo ay dumiretso na nga tayo ng sementeryo at dalawin ng ating mga lolo at lola.
Yo guys, what's up? So, nandito kami ngayon sa sementeryo sa bayan ng Naujan. Ayan. Dadalaw muna sa aming mga lolo at lola bago bumalik ng Maynila. Ariga oh, ang aking kasama, aking kapatid. Matirik muna tayo ng kandila sa aking mga lolo at lola.
At ayun na nga ni, hindi na nga napigilan ng aking mga mata ang magluha. Hoy, ba't gana iyak? Ilang taon na rin patay ang aking mga lola. Pero hindi ko ga alam bakit yung sakit ay naandini pa rin. Siguro kasi ay inahanap ko pa din yung kanilang pag-aaruga. Ang aking mga lola kasi ang kinagis na naming ina simula nung ang aking mama ay atakihin ng epilepsy sa tubig nung ako ay 7 taong gulang palaang. Si nanay nga ni ang aming naging takbuhan noong aming kabataan tuwing kami ay may sakit, tuwing kami ay walang pagkain, at tagahilot namin tuwing kami ay may bali. Kaya nga nung nagkasakit siya ay hindi na nga ako nagdalawang isip na alagaan at bantayan siya sapagkat naiisip ko nga ni yung sakripisyong ginawa niya sa amin nung siya ay nabubuhay pa.
Dito na lang ako sa gilid. Hindi ako papasok. Diba, ako'y ayaw mong paalisin ha. <laughs> Ang ingay ng hangin.
Ko ay parang ayaw ko nang mag voice over eh. Na-edit laang ay naluha. After nga ni namin magbigay pugay din sa aking lolo at lola, magulang ng aking papa, ay diretso naman tayo doon sa kabila. Eto naman ang libingan ng aking lolo at lola, magulang ng aking mama. Ang aking inay Emily nga pala ang aming takbuhan tuwing kami ay napapagalitan at nagagarote ng aking papa. Siya nga din pala ang aking naiyakap at napagsasabihan ng aking mga problema. Sobrang bigat nga ni nung siya ay nawala. Bukod kasi sa halos magkasunod laang silang mawala nung isa kong lola, ay wala nga rin ako sa kanyang tabi nung siya ay pumunta na ng paraiso. Gustong gusto ko nga siyang alagaan nung time na siya ay nahihirapan na, kaso nga wala kaming kwarta. Uy, ba't siya naiyak? Wait nga lang.
Hindi ko na lang itatayo, hindi ko naasindihan. Namimiss kita eh. Ayaw magsindi. July, sanay lang na bahala ko. May bayani na dito. Kayo. Ngayon lang ulit nakakadalaw. Hindi na kami mauwi na. Nakadalaw din lang bago sa July, nadalaw ulit. No? Bye-bye. Yo. Kuha ko na ng posporo pala. Hindi, oh. Hindi may magagamit.